Sus.
Uy, maayos ka, uy!
Kunin mo yun.
Wala kang makina.
Grabe. Grabe sinto eh. Imelda yung iba tanong.
Hoy. Hoy.
Sarap siguro yun. Tang, oh.
Bumili ka na, anuhin natin.
Ha?
Kaya na lang tinatanong ko nga kung
Saan ba yung Imelda dyan?
Uy!
Ayan o yung silver, parang Imelda din yan.
Tama yung sinasabi ni Bao eh.
Ano?
Tinatadyakan lang namin yan, sabi. Hindi sa amin kinakain yan. Hindi nga, tinatadyakan lang namin yan, sabi ni Bao.
Ginagawang fishball.
hoy, da.
Mhm, dami talaga.
Siguro, ano yan, sweet and sour, no? Maganda.
Si Tansar nga, lagyan mo ng aluminum foil, balutin mo.
Ayan o yung silver, pwedeng parang ano yan.
Queen no?
Aluminum foil, taka ikuan mo sa kwan.
So, lagyan mo kamatis.
Iba na naman isip mo eh. Alum <laughs> aluminum foil sabi.
Awat.
Uh-huh.
Puil nga. Balot mo siya sa puil.
Oh.
Babae, oh.
Ang ganda. Manipis yung muka.
Ayun ba, malaki oh.
Oh. Tumatalsik ah. May ligban pa. Sa'yo yan? Pungkan na pungkan labas niyan. Ng mga anak. Tang ilang. Grabe naman ang isda doon sa Pampanga.
Ayun siya doon, titimbangin naman nila yun.
Diyan.